Francis. Ah, your Tita Lani.
Tita.
Hi, Francis.
What brings you here ba? Napadalaw ka yata.
I wanna ask you something, sana, Dad. Yung mukhang si Lola Aurea yung pinag-uusapan niyo. It's about her. But before I ask that, ano yung tungkol sa may ibibigay kayo sa kanya?
Well, it's about Ma'am Oria's medication sa facility. No? And from time to time kasi double check ko yung nurse na naka-assign sa kanya. Meron kasi siyang private nurse. Then double check ko kung napapainom ba siya ng gamot sa tamang oras and kung talagang natututukan si Ma'am Aurea. Kasi ang concern natin dito, iho, yung improvement and the condition ni Ma'am Aurea.
Wait, wait. So it's true. Nasa isang facility nga si Lola.
Asan na si Ina? Sabi mo, dadalhin mo si Ina. Tawagan mo na yung apo ko. Sabihin mo, gustong-gusto ko na siyang makausap. Ina.
Ina. Inaantok ka lang.
Ina.
Buti na lang. May side effect na pampatulog tong gamot na to.
Tawagin mo si Ina.
Sa panaginip na lang kayo magbanding ni Ina.
The moment na nalaman ko to, I rushed here to ask you about it, Dad. Nung una, hindi pa ako naniniwala kasi parang nasa isip ko, mukhang hindi naman kayang gawin nina Joanna yon. But I'm disappointed sa nalaman ko.
Why, Dad?
Ganito lang kasi yan kasimple, anak. Kapag hinayaan natin si Ma'am Aurea doon sa mansyon nila, sabihin natin merong tututok. Pero hindi tayo sigurado kung maalagaan mabuti. Now, kung yung mga apo naman niyang titingin sa kanya, sabihin natin si Joanna, paano kung mapabayaan ni Joanna yung trabaho niya? At maapektuhan yung kumpanya, which is yun ang ina-avoid natin.
Saan facility niyo nilagay si Lola?
For now, iho, mas mabuti na lang na wala ka munang alam. We have to protect Ma'am Aurea. Kapag ka nalaman mo kasi kung saang facility siya nandoon, eh baka mamaya sabihin mo kay Ina. Eh yun yung iniiwasan namin, yung magkaroon ng access si Ina kay Ma'am Aurea.
I don't know, hindi kami okay ni Ina ngayon. We had a fight. It's about you.
Anong ibig mo sabihin? Pinagtanggol mo ako? Well, yun yung tamang ginawa mo. After all, I'm your father. Pero alam mo, iho, mabuti na rin na hindi na kayo okay ni Ina. Kasi unang-una, alam mo, yung batang yan, sirang-sira na yan. Mabagsak na yan. At lahat ng tao doon sa kumpanya, alam lahat ng mga kalokohang ginawa niya. Hindi ka na dapat nag-aaksaya ng panahon dyan sa tao na yan. Ang gawin mo na lang, ha? Mag-ukol ka ng panahon doon sa mga tamang tao. Doon sa tamang tao na pwedeng makatulong sa'yo. Makatulong sa akin. Sa atin. Na.